Meron ditong very interesting question, no? Sabi niya, curious lang po, bakit kahit ilang beses na nag-cheat si Zeus, eh hindi hinihiwalayan ni Hera? Tandaan po natin sa Greek mythology, si Hera ay ang official wife ni Zeus. Pero very ironic lang because kilala siya bilang goddess of marriage, family, and marital fidelity. Pero siya itong niloloko. Siya itong paulit-ulit na pinagtataksilan at alam niya yon. Pero paulit-ulit din niyang tinatanggap si Zeus. Bakit? Dahil alam niya na kapag hiniwalayan niya si Zeus, pagsira iyon o paglabag sa sarili niyang responsibilidad o paninindigan bilang goddess of marriage, marital fidelity, and family. Ganon. So sino nga naman ang maniniwala sa kanya kapag sarili niyang asawa ay iniwan niya dahil lang sa napagod siya, dahil sa nagka-problema sila. Ganon. Pangalawang rason, si Hera kasi ay ang queen of the gods, the queen of Mount Olympus. Ang taas na ng posisyon niya. Kaya kapag iniwan niya si Zeus, saan siya pupulutin? Diba? Alam natin na sa mythology or sa Greek mythology, napakahalaga ng kapangyarihan. Pag umalis siya sa Mount Olympus, powerless na siya. Ayaw niyang mangyari yun sa kanyang sarili. Kaya, go lang Zeus, mambabae ka, I'm just right here. Tatanggapin pa rin kita kahit paulit-ulit mo ako niloloko, ganun. Pangatlo, sa mythology, ipinakikita rito na kahit ang mga gods and goddesses ay hindi rin perfect. Especially when it comes to relationship or marriage. May mga pagkakataon na nagseselos din sila, nagagalit sila, naghihigante. But then again, we have to remember that this is just a myth. Mito lang ito. Ipinakikita nga rito na kahit ang mga Diyos at Diyosa ay may kanya-kanyang kahinaan. Pang-apat, sa lahat halos ng mga kwento, hindi ipinakikita ni Hera na siya ay isang mahinang babae. Oo, hindi niya ginagantihan si Zeus kasi alam niya na King of the Gods yan eh, ruler of Mount Olympus. Sino ang lagi niyang ginagantihan? Yung mga nagiging kabit, yung mga nagiging ibang consorts nitong si Zeus, yung mga nagiging anak nila. Sila yung nagiging way para makapaghiganti siya sa pagtataksil na ginagawa ng kanyang asawa. Makatarungan ba na sila ang pinaghigantihan? No. Kasi sa ibang kwento o karamihan sa mga kwento, hindi nila alam na si Zeus yung kanilang nakakasama, nakakasalamuha, nakakabembangan, ganyan. Kasi nga, di ba, manipulative ito si Zeus. Sinungaling. Kahit ano kaya niyang gawin para lang mapasa kanya yung mga babaeng kinahuhumalingan niya o nagugustuhan niya. Kung ano-anong transformations ang ginagawa niya. Diba? Nire-rebrand niya ang kanyang sarili para magmukha siyang single and papable. Charing. Panglimang dahilan kung bakit hindi di umano siya iniiwan ni Hera ay dahil naniniwala sila na sina Hera at Zeus ang endgame. Endgame? Ipinakikita kasi sa mga kwento nila na marriage is not really a bed of roses. Ang mag-asawa ay dumadaan sa mga tukso, kahinaan, at kung ano-ano pa riyan. But at the end of the day, they still choose to be together. And remember ha, si Zeus din, kapag alam niya na nagagalit itong si Hera, sinusuyo niya. Pinupuntahan niya at kung ano-anong ginagawa niya para Bumalik sa kanya ang pagmamahal ni Hera. Ito namang si Hera, marupok. Ay, sige, go. So ang kanilang mga kwento sa lahat ng mga pambababae nitong si Zeus ay nagiging reminder sa lahat na minsan nagiging mahina ang mag-asawa, nasasaktan sila, pero sa marriage nga, one has to sacrifice para mapanatili ang kanilang kasal. At sa pagkakataong ito, si Hera ang very sacrificial. So maiugnay ko lang ito sa human psychology, no? Para itong Stockholm Syndrome na kung saan si Hera ang nagiging biktima dahil sa paulit-ulit na panloloko, pagsisinungaling, pagmamanipulate nitong si Zeus, pagtataksil at kung ano-ano pa. Na karamihan ay harap-harapan, yung iba ay itinatago pero nalalaman pa rin ni Hera. But anong nagagawa ni Hera? Wala. Alam niya ang kahinaan ng kanyang asawa at yun ay ang pambababae. Pakikipagbembangan sa iba't ibang babae. At some point, alam natin na abusive, sobra naman na itong si Zeus. Pero para kay Hera, dahil nga may Stockholm Syndrome, mas lalo siyang naa-attract sa kanyang abuser. Sinasaktan na siya eh, niloloko na siya at kung ano-ano pa. Pero mahal niya pa rin si Zeus. Again, kung tao sila ha. Pero ito nga ay mythology. Ano, nakikita natin yung abusive actions ni Zeus, the abuse of power, wala na siyang respeto kay Hera. Pero itong si Hera, Zeus, mahal pa rin kita, umuwi ka. Kaya nga lagi niyang hinahanap kapag nawawala or nawala sa paningin niya si Zeus. Hinahanap niya pa rin kasi nga mahal niya. Mahal niya ang kanyang abuser. Kayo ba? Kaya niyo bang manatili sa ganong sitwasyon? Na alam niyo nang harap-harapan kayo niloloko o niloko na kayo ng paulit-ulit, nag-cheat na sila ng paulit-ulit, pero mahal niyo pa rin sila? Kaya niyo ba? Kaya niyo bang tanggapin ulit sila? Tell me. You tell me.